Naawa nga ako kay Senator Risa. Naawa talaga ako sa kanya. Alam mo, kampanya ng kampanya siya para sa kanya mga kandidato. Tapos sabi niya, gagawa siya ng sarili niyang bloke, na independent bloc.
Tapos, bigla.
And eh ngayon, eh, mag-isa na lang siya.
Oh, nasa majority.
Kaya I heard na mag-isa na lang siya. I cannot confirm nor deny this.
Minority issue.
Ah.
Nagkausap na po kayo ni Sen Bam, Sen Kiko about this.
Nag-uusap po kami patuloy ah, nitong mga araw na ito. So one-on-one and as a group, as ah, all three, kung ano yung mga plano namin ah, para sa incoming twentieth Congress.
So, tatlo na po kayong minority, ma'am. Sen Bam, Sen Kiko.
Bahagi po yon ng pinag-uusapan namin at ifa-finalize pa. Pero patuloy yung pag-uusap pa naming tatlo.
Ma- ma- tatlo lang ba kayo or may mga possible pang sumama po sa minority?
Ah, that would be uh, interesting kung meron pa. Pero syempre, ah, para sa akin, inuuna ko munang makausap ah, yung dalawa. And ah, kung makabuo man kami ng block, ah, I will look ah, very, very ah, interestedly dun sa iba pang mga kasama sa Senado. Pero first things first, yung backyard ko muna.
Ma'am, follow up po. Ah, pero may parang agam-agam po si Senator Bam kasi gusto niya pong makuha yung Committee on Education. Eh, alam naman po natin, yung it's a major committee. Eh, hindi po ito binibigay sa minority bloc. Ano po masasabi niyo dito?
Oh, actually, kung tignan natin yung kasaysayan ng nakaraang mga kongreso, yung Senado, dahil labindalawa lang kami dito, fifty plus sa mga komite, maya't maya. I mean, lahat po kami, kahit minority members, may, ano bang sinabi ko? Ah, sorry, I was thinking dalawang dosena. Okay, tama. So, twenty-four po kami, fifty plus ang mga komite, so more than double our number. And uh, tulad ngayon, sa outgoing nineteenth Congress, kahit kami, or at least ako, kasi minority leader hindi, at least ako, humawak ng komite. And I'm sure if we look back sa mga nakaraang kongreso, may mga minority members sa Senado no, nung humawak din ah, ng mga importante o major committees. Yung kay Sen Bam, ang bawat isa po sa amin dito sa Senado sa pag-organisa ng ah, bago o papasok na kongreso have to make ah, our own decisions. Ah, ang masasabi ko lamang ay I, I look forward na maging bahagi man ako ng minority or maging independent mag, maging bahagi ng independent bloc or isang independent ah, senator. Ah, dahil ang mga senador naman, lalo na't habang tumatagal sa Senado, nagiging subject matter experts sa kanilang um, pangunahing adbokasiya. So may chairpersonship o wala sa katumbas na komite, pwedeng mag-set up ng platform, whether sa minority or sa isang independent bloc para sa bawat isa. And uh, I think ano, importanteng pagsasalamin yon dun sa mga issue at issue campaigns na dinadala ng ating mga kababayan, pati sa labas ng Senado, kasama ang oposisyon.
Uh, Raymond, tapos si Amor, tapos si Victoria.
Ma'am, ah, dito ako kay Alice Guo kasi yung Manila R T C naglabas ng decision in favor, parang ah, naayon doon sa naging recommendation ng inyong committee.
Yes.
Ah, ho- so, what does it tell after itong nangyaring ito?
It tells na yung finding at recommendation ng uh, Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality laban sa human trafficking ng mga POGOs at yung marami pang krimen na na-unearth, nakakabit ng POGO na yan, ay vindicated pati ng isa pang branch of government, ng judiciary mismo. So isang napakagandang uh, development ito. Nagpapakita na kayang magtulungan ang at least dalawang branches of government sa isa't isa on any one legislative inquiry or investigation para siguruhin ang public safety, para siguruhin ang karapatan ng mga kababaihan at bata, para uh, iwasto ang mga kahinaan o di kaya pagkukurap sa mga regulatory bodies natin na dapat ay uh, nagsisiguro sa seguridad hindi lamang ng ating bansa pero ng ating mga kababayan. We still have to remain alert. Hinding-hindi pa tapos ang problema sa POGO. Kaya I, I believe the P N P and the other law enforcement agencies should remain uh, on high alert dahil hindi po talaga natitigil yung mga ulat ng mga krimen na nagpapatuloy na mukhang at lumilinaw, kakabit pa rin uh, sa dating POGO network. Yun lamang pinak- isang pinakabagong balita na yung mga dating nagtatrabaho sa mga POGO ay ngayon nakikita o nahuhuling nagtatrabaho sa ibang mga pormang scamming operations, pero scam pa rin.
Hi, ma'am. Ma'am, balikan ko po yung minority and then impeachment. Ma'am, uh, is it safe, uh, hindi pa po ba sure that you and Senator Kiko and Senator Bam will be part of the minority bloc? Meron pang chance for you to be independent bloc? Paano po ba yun?
Ah, okay. Well, yun na nga yung bahagi pa rin ng uh, work in progress. It takes a little time dahil syempre pagkatapos ng kampanya, eh, may, may konting pahinga, may maaring may konting biyahe, uh, nagpapasalamat sila sa mga uh, base na sumuporta ng kampanya, bumoto sa kanila. So it takes a little time. Pero we are um, applying ourselves to it, uh, itong mga araw na ito, work in progress na ito. And again, uh, ano man yung maging individual na desisyon ng uh, bawat isa, uh, nagre-respetuhan kami dito sa, sa Senado, and we will still uh, work out ways to work together optimally Whether sa bloke namin or kung mag, kung mangyari, nasa magkakaibang bloke. As for the minority, um, ano yan eh, mas makikita din natin sa umaga mismo ng July twenty-nine sa opening of session. Kasi syempre, yung pagbuo ng minority ay uh, konektado rin sa bubuuin nilang majority. No? Anong, anong path ang tatahakin ng mga bloke na gustong maging minority? Yan, work in progress talaga yon.
But definitely kayo, ma'am, you won't be part of the majority bloc.
I will not join the majority again. I haven't been part of the majority in almost nine years. And tingin ko, um, consistent sa pagiging miyembro ko ng minority, either manatili sa minority or magbuo ng isang independent bloc o maging independent. Hindi lang dahil sa nakaraan, pero dahil din sa kinabukasan. Gusto ko talagang uh, magsalamin kami o magsalamin ako dito sa loob ng Senado dun sa mas malakas na oposisyon na gusto kong buuin namin, tulungan naming buuin sa labas ng Senado.
Okay, Victoria, then.
And sorry ma'am, impeachment lang po. Ma'am, your thoughts lang po dun sa ah, recent developments. Nagkaroon na po ng answer ad cautelam si V P Sara and then sinagot na po ito ng House Prosecution.
Yes.
But ah, wala pa rin daw pong mangyayari ngayong break hanggang until July, at least July twenty-eight or twenty-nine. Your thoughts on that, ma'am?
Well, pinangahawakan ko yon na may anunsyong mag-uupo ulit because the court is still in session. Take note. Magko-convene kami ulit bilang korte sa July twenty-nine. At doon namin sama-sama, in person, uh, mako-consider yung formal answer ad cautelam ni V P Duterte at yung reply uh, na pinadala naman ng prosecution. Parehong kinomply nila yan within the specified time frame ayon sa rules of impeachment ng Senado. So muli, mga patuna, patunay na di tulad ng sinasabi ng iba, the impeachment trial is alive uh, and ongoing. And at any one time, may mga motions din na pwedeng isumite ang sinumang uh, panig sa kanila para sa konsiderasyon naming mga senator judges. At ako rin, bilang isa sa mga senator judge, I will um, uh, present yung opinion ko at eventually yung boto dun sa uh, formal answer ad cautelam at pati sa reply.
Ma'am, last week sabi po ni S P, uh, senator judges can parang present any motion and that includes the motion to dismiss or motion to convict. Ano lang po ang uh, reaction niyo po nun?
The motion to dismiss, as far as I understand it, kasama na dun sa formal answer ad cautelam ni V P Duterte. Pero para sa amin, mga senator judges, ibang understanding ko sa tungkulin namin. It is to conduct a trial. In fact, sinabi nga, uh, ad nauseum pinagdebatihan pa namin, it was, it is to conduct a trial forthwith. At para Makaboto kami eventually na convict ba, acquit ba, kailangan naming madinig ang mga ebidensya sa bawat article of impeachment. Kailangan naming matignan at mapakinggan ang bawat witness sa bawat article. Due process requires it. Hindi naman pwedeng uh, um, meron lang motion to dismiss, pagbobotohan na namin, uh, dismiss, in effect, acquit. Gayon din, hindi naman pwedeng hindi pa kami nagkukondukta ng trial, boboto na kami, convict. So, hindi yan patas, whether sa prosecution, whether sa impeached official, higit sa lahat, sa ating publiko. Kailangan, tulad nung napag-usapan nating um, budget bicam kanina, kailangan marinig ng buong publiko ang trial na ito laban sa isang impeached uh, official. So, hindi po ako sumasang-ayon na karapatan namin bilang Senate Impeachment Trial Court pagbotohan at pagdesisyonan na ng niwala pang isang unang minuto ng trial uh, yung motion to dismiss na nakapaloob sa ngayon sa formal answer ad cautelam. Kailangan umupo kami bilang senator judges, ikondukta ang trial at saka lamang magdesisyon at bumoto kung convict ba o acquit ba.
Thank you, Nimfa. Nimfa Asuncion.
Ma'am, babalik lang po ako kay Alice Guo. Isa po sa sinabi ng Manila R T C na Chinese nga po si Alice and avoid yung kanyang pagiging mayor.
Yes. Yes.
Paano po, um, mag, balak nyo rin po bang imbestigahan yung ibang mga posible pang Chinese na nasa government din ngayon since na napatunayan ng isa yung ating ju- yung judiciary?
Uh, wala pa namang dinadala sa aming reklamo, whether ng mga law enforcement agencies o mga victim survivors ng POGO or iba pang mga illegal na economic activities na pinatatakbo ng mga Pinoy kuno, yung pala ay mga dayuhan. So, gano'n naman nag, uh, um, um, nag-ooperate ang uh, investigation, di po ba? May, may, uh, may, may casus belli, may reason for investigating, kundi naman uh, motu proprio ng komite. So sa ngayon, I hope na yung ginawa naming investigasyon kay Guo Huaping at yung, uh, yung desisyon ng korte tungkol sa kanya na uh, kambal ng aming findings at recommendation ay magsilbing um, uh, object lesson para sa iba pa na either sila mismo ang nagpapanggap na Pilipino or yung iba nating mga kababayan na kasabwat ng ganyang mga pekeng local government officials.
Okay, next, Myla, Inquirer.
Ma'am, balikan ko lang yun doon sa minority leadership. Hindi niyo po ba tina-target yun, ma'am, in the twentieth Congress?
Well, gusto ko man, ah, ngayon pa lang may bloke na ng mga kasama kong senador na mas marami na ang bilang. Mas marami sa isa at ka- mas marami pa sa tatlo. So, tingnan na lang po natin ah, paano mag-unfold yung pag-organisa ng Senado ng twentieth Congress sa umaga ng twenty-ninth sa opening of session. At yun din yung mga scenarios na kinoconsider namin ni na Sen Kiko at Sen Bam.
Tama ba, ma'am, ako ng understanding na you have to contest the Senate leadership, tapos yung top, ah, second top, ano, highest, ano, ano to, na, nag-contest, siya yung automatic?
Mm. Mm-hmm.
Hindi siya automatic or kailangan pag